Intro kayo, intro kayo.
Sir! Video!
Hindi na tayo. Dito tayo ngayon.
Wait, wait! Ayan.
Video yan ah.
Oh.
Tatanggal yung damit dito.
Ayos yun na, hagis na!
Wait lang, game, game. Hagis na natin.
Ayan, ayan, nasasakyan natin si Mika. Iisa na nila.
Ba, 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 Game one!
Oh. Yan. Wait lang, kikis mo muna ba? Woo! Three! So, nakita niyo si Mika, inagis na, ayun na siya.
Hello.
At punta naman tayo sa mga lalaki.
Hello.
Baba mo konti.
Hello.
<laughs>
Sundan ko yung ano. Sundan ko siya. Hindi niya ako paglaki ko ha. Proper ang paglangoy.
Fuck you kasi ko. Sige, Jake, play na yung reason mo!
Backstroke!
Ayan, pumunta tayo sa mga babaeng bading, lalaking bading.
Kung nasan siya, nandun ako.
Nano! Hey, what's up? Happy road, yo. Kuya Wilfred.
Pagod na kami. Ikaw?
Ano ba yun?
Ako naman, ako naman.
Okay lang, sakto lang, kaya pa.
Nano.
Lamig naman din, no?
Si Nano. Two.
Kailangan may ganito rin ako.
Ba't ganyan?
Kasalinda, may amoy.
Sobrang lamig dito. Yung pool nila, parang Pandacan lang. Ang nagkaiba lang sa Pandacan, may terrace. May terrace sa may side. Tapos may, may slide. Ayun yung slide. Slide na medyo maliit. May karitang slide. Tapos meron sila dito mga mga cottages. Yan, sa likod ko. Sa likod ko, yan, yan. Tapos meron silang parang function. Function. Ito si... Asan si ano? Si Pulintan. Yung jowa ni Ilona Espino. <laughs>
Elay, elay.
Oh, yun. Hanggang doon na lang muna kasi medyo mahaba na.